Ipiplex pala natin tong mga available pa natin na item, yung mga natitira natin. At kung may matipuhan ka dito, screenshot mo lang, then send mo sa ating FB page. Then doon tayo magta-transact. Ito pa yung mga available natin na item. Meron tayo ditong vest na vintage. Puffer to, size XL. Ayan, may bucket siya, embroidered lahat. Ayan. Tapos meron tayo ditong list na Uniqlo. Size large, medium to large pasok to. Ayan, sariwang sariwa pa, no issue. Tapos meron tayong Y2K na jersey. Kulay gold to. Ayan, excellent condition din, no issue. Ito yung bucket niya. Then meron siyang print sa side. Magkabilang side to meron. Excellent condition pa to. Size large yun. XL on tag pang youth pero pasok ng large. Meron tayong dry fit. Size XL. Minimal lang yung issue nito. Yung dulo, parang tail lang na itong Nike na logo. Yun lang yung issue nito. Excellent condition pa din. Then, meron tayong CDG. Cut wash tag lang to. Then need wash. Ito yung front, ito yung back. Meron tayong Jordan dito. Ito, budget meal din natin to. Size large on tag. Minimal cracks and may minimal fading lang to. Tapos meron tong D sa sleeve. Embroid to, embroid. Meron tayong ano, pancholo na polo pare. Ayan. Box design yan. Black and gray. Then yung pinaka ano niya, maroon. Size XL din to. XL to double XL kaya to. Then meron tayong O'Neal. Ito budget meal lang din natin kasi may nakita ko to ng isang issue. May isang pinhole to. Iba budget meal na lang natin. May Loewe rin tayo dito. Ayan. Embroid. Then sa likod may logo din ng Loewe. Missing neck tag lang to. Then may wash tag din siya. Ito budget meal na lang din to. Ang lala ng collar line nito. Lacoste. Authentic naman mga bossing. Ganda sana nito. Size 5. Then meron pa tayo natitirang isang stripe na polo. Ito. GU naman to. Excellent condition din. Size medium on tag, boxy fit. Pasok hanggang large. Then meron tayong vintage na hoodie dito na Nike. Gray tag naman to. Then may pinhole lang to sa likod. Ditong part. Natatakpan, pwede mong tie in. Tapos need wash lang to. Size XL to double XL. Then meron din tayong Fila na hoodie. Size medium naman to. Boxy fit din. Meron tayong Chinism dito. Size medium on tag. But pasok to hanggang XL. Ayan, need wash lang. Then meron tayong random Orange Dragon to. Acid wash to. Ang ganda lang ng print niya kaya kinuha natin. Chronic pa. Budget meal lang din natin to. Meron tayong please na Tommy. Ayan, size large on tag. Boxy fit din. Tapos may issue to ng mga lens din. Minimal na red stain. Back and front. Then last natin sa pangtaas, itong, di ko lang tawag dito kung Detroit ba to or basta yan. Denim yung ano na ito. Tela niya. Hard cotton. Ayan, dual zip. Size small lang to. Pero pasok to ng hanggang medium. Boxy fit. Napaka-solid. Napakaganda rin ng condition. Issue lang nito, yan. Good fade naman yung neck niya.
Tapos, papunta naman tayo sa pambaba natin, sa mga short jorts and pants natin. Sa mga shorts saka jorts, kukonti na lang to. Meron tayong Nike na dry fit. Ayan, embroidered design to. Ito yung mga available natin na pangbaba. Ito na natin ilagay para di na tayo magpabalik-balik. Ilagay na rin natin ito sa panbaba. Meron tayong sweatpants na heavy. Ayan. Ang waistline nito ay 27 to 36. Above leg to. Kaya maganda yung pants na to. Meron tayong Nike. Ito need wash lang. Then may garter naman to. May tali pala siya kasi loose garter na to. Meron tayong isang pang Y2K distress type na baggy jorts. Ayan. Solid nito. Kahit distress siya yan. Hard denim naman siya. Size 32 lang yon. Then, ito size 32 din. Literal na long jorts to. Para sa mga 6-footer. Ayan. Ang bisa nito. 29 ang haba nito. Kaya, para talaga sa matatangkad. Tapos meron din tayong vintage na Marlboro. Ayan, cargo to. Excellent condition naman. XL on tag. Tapos ang pinaka-issue lang nito is yung ito. Ayan, nakatago naman siya, di halata. Then meron tayong pants dito na red cap. Size 41 to 42. Cargo din to. Issue, issue. Issue, sign of usage. Budget meal lang din yon. Then sa mga naghanap na maliit ang waistline mga pre. So, meron tayo. Mga baggy pants na to, mga ipiplex natin. Ito naman is size 34. The baggy pants. Kulay pink. Napakaganda ng pagka-pink nito. Then na-adjust pala yung waistline nito. Pwede mo siyang letan pa. 34 yung pinaka-waistline niya din. Ayan. Pwede mo siya letan. Meron tayo dito FR. Baggy pants din to. Carpenter, FR, Fire Resistance. Ang brand nito, Bulwark. Ayan, may patch siya dito ng Bulwark din. Ayan. Solid dito. Wala tong issue. May pagka-big pocket na rin. Size 35 naman to. Meron tayo din size 31. Ayan. May wash siya. Ang ganda ng wash. Then may choco brown tayo dito. Good fade naman to. Kaya all goods din. Size 29. May isa pa tayong maliit ang waistline. Size 27 naman to. Ayun, hard denim din. Kaya solid din ng mga wash na ito. Ito, budget meal lang din natin to. Marami tayong mga budget meal na baggy pants. Mga 300 pura 300 pababa sa mga baggy pants. Ito, mga budget meal natin. Kinukuha natin yung magaganda yung wash. Then, may mga plain din naman na nahalo. Ito pala, may isa tayong straight pants na dikya. Issue nito, sign of usage, may minimal paint sa front. Then may discoloration to. Pero di na rin halata. Then ang last natin sa pants is ito ENYCE. Ayan. Baggy pants to. Yan, pang Y2K din. Napaka-solid nito. Need wash lang. Napakabisa. Size 34. Saan yung mga ano? Then may available din tayo na dalawang cup. Wait lang. Kunin natin laglag.
Then may available din tayong dalawang pants. Isang NASCAR na collab ng Real Trade, then isang RBCA. Ayan. Leather patch sa front. Snapback to, then ito. Nadumihan lang. Ayan. Kaya kung may natripan ka sa mga item natin, screenshot mo lang, then message mo ako sa aking FB page, Tech Thrift. Kung ano pangalan ko dito sa TikTok, ay din yung pangalan ko sa Facebook. Then kung sa YouTube mo ito napanood, ayun lang din ang ating FB page. Nag-iisa lang yon. Then ang ating personal account is Adrian Gipule. I-search nyo lang din. Makikita nyo agad yun. Yun lang yung mga available natin item. Peace out.